Shoutout nga pala sa kwan sa may tumutunog na kwan, ito preno. Ito, shoutout sa tumutunog na preno. Sige sir, preno. Ayun. Sige, preno sir. Ayun, okay na. Palit yung brake pad, kung meron na ito. Yan. Yan, ito. So, ito yung brake pad niya na original. Ito yung base ng original na brake pad ito. Yan, Toyota. Toyota. Ito, papalitan natin ng caliper kit kasi tumutunog-tunog na siya. Ang ibig sabihin, nagpaparamdam na yung tunog. Parang ganun siya. Sige, iumpisahan ko na, hindi ako makaumpisa. Kasi puro lang ako kwento. Set up ko muna yung kan ko. Yan, nakako na. Tanggalin natin itong kan. Ito mismo caliper, lilinisan na rin natin yung caliper. Ito, tatanggalin natin yung dalawa na to, tornilyo. Ito. Ito, ang pantanggal natin. 14 mm. Yan, dito. Yan yan, para malinisan na rin yung caliper. Atas kong konti, medyo medyo ayos ko man, parang kwan siya, tagilid. Diba? Yun o, medyo matilim ba mga kaibigan to, tanggalin ko na to. 12. Ano, 12 na nut. Ay, nut, bolt pala kung ano-ano. Palitan na rin natin ng caliper kit kasi may tumutunog siya. Brake pad, palitan na rin ng brake pad to. Ito, pansin nyo yung brake pad nito. Papakita ko sa inyo. Tanggalin natin. Tanggalin natin to. Ito. Tanggalin natin brake pad ha. Oo, tingnan nyo. Manipis na. Ito yung bago. Eh, bago. Ayan. Kita nyo. Palitin na. Tapos tanggalin tayo natin ito, kabila. Ito, ibabalik natin to. Kasi wala yung kasama yung babalik na rin natin. Ito, tatanggalin ko rin ito kasi papalitan na rin natin ng ito. Ito, papalitan na rin natin ito. Ano? Naka-vlog tayo ngayon, sir. Shout out pala sa may-ari nito. Mabait yung may-ari nito, laging may pa ako na hopyang, ano yun? Siopaw. Toasted siopaw. Shout out sa mga may toasted siopaw dyan. Diyan sa may bandang, ano? Ano yung sa kanila din? Sa inyo? Masinag, yung ano yan? Bakery na yun. Lopez Bill. Yun, shout out sa inyo dyan. Lopez Bill na malapit sa Antipolo. Ito, tanggal ko na. Ang gagawin natin is itutuktukin natin to. Yun na, diba? Dito tayo sa labas. Dito tayo sa kwan. Wala tayong madadamage. Ano, bakit di natin kwan? Bakit di natin ano tawag nun? Pinamp. Ilagay mo na, ilagay na muna natin. Ganun muna natin nakatos. Ay, ganun muna.
Hindi, isa lang yung gano'n. Sa mga ito kung ano, magaan lang. Sige, sige. Ayun yung kahoy dun. Yan na lang, baka makadamage tayo ng pintura dito. Ha? Dali lang? Ano ito, may stock up na rin to. Linisan, linisan. Bago, linisan muna natin to. Bago ikabit. Yan, lilinisan na rin natin yung piston. Ito pati itong housing niya, yung caliper niya. Caliper housings. Tanggalin muna natin yung caliper kit niya na luma para malinisan natin. Ito kasi sa katagalan nito, kahit sabihin mo na wala siyang kalawang, namamaga kasi ito minsan. Ayan, tignan mo ninyo. Namamaga kasi ito. Pag namaga kasi ito, yung pagbalik-balik ng balik ng ganito, nahihirapan din. Kaya minsan, nag-iinit, sobrang init, ito. Tapos may tumutunog. Pag namempreno ko, <clears throat> gumaganon. Kasi hindi siya nakakabalik. Hindi kasi siya nakakabalik kaagad. Ayan. Ito, kailangan din itong palitan kahit wala nakikitang kalawang. Lalo na pag laging ginagamit, crab, ganyan. Ano ko dito, hindi natin hayaan na gagawin pag na-stuck na siya, ganun. Kung pag may kalawang lang, saka natin gagawin. Ba, 5 taon, ganyan. Kailangan mo ng kanto. Ipalinis o papapalitan ng caliper kit. Huwag nyo nang hintayin para mag-stock up. Abala sa daan yun. Abala sa daan kung stock up ano. Sisira pa yung rotor nyo. Ito mga kan naman siya, maganda naman siya. Kaya lang namamaga talaga to. Sa katagalan namamaga ito. Ito yung pinaka nakalagay dito. Ayan. Ayan, yun. Ano ito? Pwede kong iwan mamaya pagkatapos. Lagyan. Hindi siya nakakapag ito. Ito, paglilisan mo muna ito. Kailangan malinis, malinis para hindi kayo man, hindi ka nahihirapan. Magbalik kayo ng, pagbalik dito, dito. Pagbalik dito, hindi ka nahihirapan. Ay, malinis siya. Pag malinis kasi, sumasabit-sabit yung ganyan. Sa dahilan ng goma, sa dahilan niyan. Dahilan ng yung dumi, ilagay dito. Yung dumi dito, dito. Pag yung linisan to, kasi ilagay yung goma na bago. Aalsa yun, aalsa. Nahihirapan yung pasok. Pwede mapunit. Pwede mapunit yung bagong ganito. Ay, ito, yan, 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 dito, yan. Kung may kaso, pwede naman yung kaso. Ay, gamitin yung kaso, ha? Ang ganda gawa. Ito, yan, may goma ng ito. Yung dalawa to, dalawa kabilaan. Ang gawin natin. Sabay sila, aalisin ko yung preno. Kailangan, kaibigan, kailangan yan. Ito, bilang kontra ito, bilang gagawin, kailangan natin ng linisan ko kailangan ng caliper. Kit, huwag natin tayo pag-stop sa daan. Abala talaga. Maraming maraming sisirain yan. Sisirain ko yung puso niya. Sisirain yung kanyang motor.
Yan. Ha? Sa iwasan nyo na natamaan to, kung mahilig kayo magpakulo, baka masay kung every 3 years, ipatanggal nyo, palitan nyo, para malinis ang piston na to, para di makapitan. Kasi nga, di ba? Hindi ba piston, agad-agad. Di lang. Hindi tayo patalawangin yan. Tapos, hindi ko yung tanggal. Nakalakawang talaga. Teka lang ganito, kung masyadong mabait, kailangan hindi siya nang
Siya, pinambrush ko na rin, nilinis na. May pinto-pintura pa siya pero hindi ko na matanggal kasi hindi makaya ng cambrush. Pero kung papansinin nyo, okay na yan. Goods. Lalagay ko na. Ito siya, yung isa uli, lilinisan uli natin. Kumbaga, tanggalin natin yung mga kulay na yan. Tingnan natin ito. Tutok tayo sa baba. Wala fluid. Wala fluid.
Alam mo na sana kasi. Yan yung ginawa mo kanina, ay yung in-improvise mo sa akin.
Oo. Ito kasi yung namamaga. Nag-ibang grasa na nakalagay. Namamaga yan. Lagay natin dito siya. Ito, ayan. Lagyan na natin ng, ayan, ilagay natin dito sa loob. Dito. Ayan, yan. Ilalagay natin dito yan, yan, okay. Kung saan natin tinanggal, doon natin ilalagay. Ayan, lagay natin dito. Ayan. Ayan, ayan. Didiin lang natin na ganyan yan. Para pumasok. Para sumiksik. Ayan.
Ayan o, lagay ko na. Lagyan natin ng grasa. Ayan.
<laughs> Pilitin natin kung ayan, lagyan natin. Unahin lang natin ito. Ayan, unahin lang natin ito bago natin ipasok yung piston. Pasok na. Ayan, okay na. Sasalpak na lang. Tara to. Yan, ilalagay natin.
Yan, nagrasahan natin yung sa kamay. Paghawak natin. Kaya lilinisin natin. Siyempre. Tatanggalin natin yung mga grasa.
Lagyan natin ng gulong. Gulong. Hindi ba ba?
Partner, partner yan oh.
Oo, oh, partner. Kaya pansinin nyo to, ito, pansinin nyo. Ito, may liig to, yan ah. Layo naman ng camera ko. Yan, may liig yan, kailangan may sakto nyo yan dito sa may butas. Kaya kinakamay agad, kinakamay ito, hindi ito ini-impact. Kaya baka pag-impact nyo, malulos ito, patay tayo dyan. Kamayin muna bago kunin. Yan! Baka meron ka dyan. 20, 21. Yan! Yan! 21 mo yan. Yan. Tapos mo yan. Lumubog kaya lulubog to ha. Hindi nakalitaw na ganito. Yan. Okay, mas testingin natin mamaya pagkatapos may blade.
May tuktok?
Oo.
Ano tuktok?
Yan.
Yan?
Oo, bawal.
Okay lang yan. Kaya natin tanggalin yan.
Ah, kaya natin yan. Ito, ilang higpit mo, ano to? Hmm? Ay, nasan yung 21 mo? Ah, sige. Ayan, ito. Nag-jack tayo dito, dito, dito. Dito tayo. Ayan, ayan. May jackan naman dyan. Ito. Ayan. Yun natin i-jack ang ating gagawin.